Tubero kami. Inalis namin yung ano, tapos yan, sinapakan namin. Sinapakan namin ang tela. Diba? Nagbuhos kami nito. Baking soda. At saka ano, ayan, suka. Hindi ko lang na-video kanina. Ayan, binuhos namin dito at saka doon kasi nagbabara na naglalaba kami, tumatapon ng tubig. Tinry namin yun. Naglagay ng baking soda at suka. Ayan, tatry natin. Kita nyo may basa-basa. Tumutulo ang tubig dyan kasi bara. Tatry ulit natin kung siya eh magtatapon pa uli ng tubig. Pag nagtapon pa uli siya ng tubig, may problema talaga. Siya ayan eh, oh. Yung tubig, oh, basa, di ba? Ayan. Yung mga baking soda sila nagkalat, oh. Hindi may shoot. Ayan. Ayan natin.